Sa plano ng Diyos, para po sa kaligtasan, kinakailangang merong magkanulo sa Kanya upang matupad ang kaligtasan ng sanlibutan.
Puso ko'y binihag mo sa tamis ng pagsuyo. Tanggapin niya ring alay.
Ipanalangin po natin, isama po natin sa ating mga panalangin ang mga tao na kung saan sila'y naghihirap, lalo na yung mga nasa kulungan, ang mga nasa ibang bansa na nalulungkot, ano po, dahil hindi nila kapiling ang kanilang mga pamilya, at ang lahat ng mga tao na kung saan pagminsan sila po ay nawawala ng pag-asa.
Karangalan, kung ika'y
At ngayon, sa ating pagsagawa ng daan ng krus na harinawa, ano po, matanggap nila, ano po, ang kanilang mga pangangailangan sa kanilang buhay bilang mga mananampalataya.
Sa'yo lamang ang puso ko, sa'yo lamang ang buhay ko, kalinisan, pagsasalita, pagtalima, aking sumpa. Ika'y hanap sa tuwina nitong pusong ikaw lamang.